Kilalanin natin yung unang barangay na maglalaro. Eto sila, roll video.
Hi, Dabarkads! Kami ang Barangay Concepcion ng Malabon. Pinapakilala namin ang mga Ladies Brigade na masisipag na handa magpakita ng husay sa Gimme 5 ng EAT Bulaga!
Ito na po ang Ladies and Tanod Brigade ng Malabon City, ang Barangay Concepcion.
At kasama natin sa pautakan ngayon ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa Saya Plus sa Panalo.
Hello, Kumusta po kayo, Ate Mace?
Hi guys!
Okay naman po! Hello, Bossing!
Pakilala niyo na po yung mga maglalaro po.
Kilala niyo na po.
Pinapakilala ko po sa inyo ang aming Barangay Concepcion. Ang maglalaro, Kuya Ed!
Yeah!
Ate Jack!
Yeah!
Ate Abby!
Yeah!
Ate Chato! At Ate Raquel!
Hey, good luck po sa inyo. Puesto!
Let's go!
Practice tayo ng pass.
Ano?
Pass! Ganun na.
Okay. Pati pass lakasan niya.
Oh. <laughs> Choices on the board. Tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Lugar.
Ah, pinag-isipan.
Isipan, ha? Yan pa naman pinakamahirap. Okay.
<laughs> Timer ready.
No coaching.
Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5 na lugar. Mga pwedeng pagtaguan ng holdupper kapag <laughs> okay. Kapag hinahabol ng pulis.
Isip na kayo.
Okay, 45 seconds, go.
Imburnal.
Okay.
Kinita. Ilalim ng tulay.
Oh, siya.
Sa likod!
Sa likod.
Kinita!
Ilalim ng tulay.
Sa ilog. Sa kanal.
Sa dagat!
Dagat.
Sa squatter!
Bakuran.
Pass.
Pass!
Yan, lakas.
Sa likod ng bahay! Bodega!
Sa presinto.
Warehouse.
Oh.
Pass.
Presinto.
Pass!
Ano?
Hideout!
Ha?
Bubong.
Bubong. Okay.
Pass.
Lakas.
Damuhan.
Damuhan. Siya.
Likod ng bahay!
Abis.
Tambayan!
Okay na, okay na, okay na.
Okay na. Walang sa presinto.
Nakatatlo naman sila.
Pwede naman
Pero gusto ko yung sa presinto.
Oh. Sumusuko na eh.
Ang galing.
Papaliwanag.
Yung number 2, buksan mo, Rice.
Up! Ano yan?
Uno.
Yung number 3, 5,000 sa audience smiles.
Ma'am AK, sabi ni Sir Russell ay?
Tambakan ng basura.
Tambakan
ng basura.
Pwede, pwede.
Paolo.
Drum.
Sa drum.
Sa drum.
Drum.
Karen.
Kaya po, Mami, ano po sagot?
Kisame.
Kisame.
Kisame ng presinto.
Main.
Ito si Jerome, ang sagot ay?
Sa ilalim ng sasakyan.
Bakit parang alam na alam mo?
May tumama.
Si Mengay
Number 3. Bukas. Basurahan.
Congratulations, Sir Russell. 5,000 pesos.
Huwag tuwa si Kuya.
Barangay Concepcion, 3 points para sa inyo. Ang galing. Okay, thank you. Oh, saan punta?
Okay. Ito na yung susunod na barangay. Roll it!
Hello, Dabarkads! Kami ang Barangay Palanan, Makati City. Handa na humataw sa Zumba! Abangan nyo kami sa Pautakan sa TV5 na Eat Bulaga!
At ito naman po ang Zumba Group ng Makati City, ang Barangay Palanan.
Naniniwala ba tayo, Zumba? Hindi Music!
kami naniniwala. Zumba Bossing! Zumba! Ang galing mo talaga, Bossing.
Parang nangyari na yan.
Oo nga.
Ito po, Ate Rowena, sino po pambato?
Pinakikilala ko po ang aming barangay, ang Barangay Palanan ng Makati City!
Yeah!
Ang mga kasama ko po maglalaro, si Ate Sonia.
Pass!
Si Ate Lydia.
Pass!
Si Christina. At si Ate May.
Good luck po. Pwesto!
Come on, let's go.
Okay. Choice on the board. Meron pang tao, bagay, hayop, pagkain.
Bagay po.
Bagay. Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5 na bagay. Mga isinusuot na may logo ng school o company.
Okay.
45 seconds, go.
Pass.
Pass. Oh.
ID?
ID.
T-shirt.
T-shirt yan.
Uniform.
Polo shirt.
Polo shirt. Oh, ikaw.
Uniform.
Uniform.
Pass.
Pass. Play.
Pass.
MA. Lydia.
Notebook.
Notebook. Last nyo.
T-shirt.
T-shirt. Meron na.
Polo shirt.
Meron na rin.
Office uniform.
Office uniform.
Caps.
Cap.
Skirt.
Ayun, tatlo na. Oh.
Notebook.
Ba't humihina? Lakas.
Skirt.
Ha?
Pants. Arm bracelet.
Ay.
Ito yung pinaka-common, bossing, na nilalagyan ng ano eh, ID. Ito.
Ano?
Ng ano, logo.
Logo.
Number 3. Yan.
Jacket.
Nakalimutan
Nakalimutan nyo.
Naman.
Yung number 5, 5,000. Paulo.
Hard hat. Hard hat.
Hard hat. Karen.
Ito po, si Mommy, ano po sagot? Jersey. Jersey po.
Jersey. Miles.
Sagot po ni Mommy Peggy ay? Bag. Bag.
Bag. Main.
Pwede.
Sino po may sagot? Nay, kayo po. Ano po pangalan nyo?
Sinusuot.
Rosita. Mami Rosita, ano po sagot ninyo?
Towel.
Towel.
Towel. Sinusuot ha? Paulo.
Meron pa po dito. Sagot po.
Joggers, jogging pants.
Jogging pants.
Jogging.
Karen.
Jogging.
Ito po, si ate, ano po sagot?
Sing-sing.
Sing-sing po.
Main.
Ano ang sagot mo?
Palda.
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 Skirt.
Kung yung palda hinati sa gitna, panalo sana. Buksan mo, Rice. Yun.
Shorts.
Short.
Oh. Barangay Palanan ng Makati, 3 points din.
Oy, tabla-tabla.
Thank you, ladies.
Okay, 3. Ito ng barangay number 3. Tawagin na natin sila, Rolet.
Hello mga Dabarkads! Ipinakikilala namin ang LGBT group ng Manggahan, ang Napico Girls na magpapakitang gilas at galing sa Gimme 5!
Ito naman po ang Napico Girls ng Pasig City! Barangay Manggahan. May naligaw.
Hi!
Hello po. Magandang tanghali, Dabarkads.
Ay, magandang
Ganda mo naman.
Thank you so much po.
Hello? Pakilala mo na mga kasama.
Hello, pinapakilala ko nga pala ang aming barangay from Barangay Manggahan, ang Napico Girls! At ito ang aming mga manlalaro. Pinapakilala ko nga po pala si Glenn, si Prince, si Rogie, si Jel, at si Josh.
Good luck sa inyo.
Maraming
Pwesto.
Okay.
Yun na pala yun.
Pwede na kayo. Okay.
Okay, pwesto, girls. Mga Napico girls, ha? <laughs> Okay, choice on the board. Meron pang tao, hayop, pagkain.
Pagkain po.
Pagkain. Timer ready.
Yummy.
Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na pagkain. Pagkain, pwede mong kainin habang naglalakad.
Okay, oh.
What?
Dami niyan. Oh.
45 seconds, go.
Kakanin.
Kakanin.
Tinapay.
Tinapay.
Chichiria.
Chicheria.
Fishball.
Fishball.
Popcorn.
Popcorn.
Turon.
Turon.
Banana Q.
Banana.
Siomai.
Oy.
Kikiam. Fishball.
Fishball.
Kwek-kwek.
Pass.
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 Chichiria. Pass.
Pagkain.
Turon.
Oh, tapos na.
Bibingka. Banana Q. Kamote Q.
Ay.
Pass.
Nako.
Chichiria.
French fries. Candy. Popcorn.
Ay, nakatatlo na naman.
Candy. Nakatatlo rin.
Oh, ano ba yan?
Candy, turon, chips.
Ano nangyari sa mga ice cream? Wala.
Yung number 2, madalas na madalas yan eh. Di dapat nawawala. Buksan mo, Rice. Yo!
Mani.
Mani.
Mani!
Mani! Nakakatawa yun. Yung number 5, 4, 4. Paulo.
Ano ba sagot?
Ice cream.
Ice cream.
Teddy bear and lollipop. Karen.
Ito po, si Mami, ano po sagot?
Soft drinks.
Soft drink.
Soft drinks.
Pwede.
Miles.
Pangalan po, ate?
Jenny Sabilla po. Mais.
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 Maine.
Si Mommy Lisa, ang sagot po ay
Bubble gum.
Bubble gum.
Bubble gum.
Bubble gum.
Gum.
Gum, bubble gum, basta doon. Gum. Gum number 4.
Kayo talaga, oh.
Ayun naman.
Ice cream.
Ano ba ang inyong pangalan?
Virgie Fajardo.
Congratulations, 5,000 pesos.
Salamat sa Bulaga.
Barangay Manggahan, 3 points din. Thank you, ladies. Thank you, girls.
Tabla, tabla.
Aba, parang lahat naka 3 points. Pero yung dalawang mabilis na naka 3 words or 3 points, Ang papasok sa second round. Check na natin ang leaderboard.
Sino kaya? Oh!
Ayun na! Barangay Concepcion, naka 3 in 26.6 seconds. Barangay Palanan, naka 3 din in 32.94 seconds. Ang Barangay Manggahan, naku, nangasim.
Oo.
43.66.
Pero hindi bale, tatanggap naman sila ng 10,000 pesos. Okay.
Barangay Concepcion ang unang maglalaro. Miles.
Bossing, Boss Joey, sino pong pambato for round 2?
Ang pambato po namin sa round 2 ay si Kuya Jack, ay, si Ate Jack at Kuya Ed!
Galingan niyo po, Ate Jack and
Thank you po.
Linawan po ang pagsasalita, ha? Tsaka isa-isa lang. Parang, hindi, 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 ganun po ha.
Good luck po.
Good luck!
Oo.
Good luck po.
Okay, let's go.
Maglaro na po tayo.
Pwesto na po.
Aha.
Kayong magharap ha, Jack. Eds. Okay, harap.
Pili ng category, may dalawa pa ha. Tao, hayop.
Tao.
Tao.
Okay, no coaching, no movements.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Pangalan.
Hindi.
Parte.
Oo.
Taas.
Oo.
Sa mukha.
Oo.
Mata.
Hindi.
Kilay. Pilik mata.
Hindi.
Ilong. Noo. Anit.
Hindi.
Sa ulo.
Oo.
Anit. Buhok.
Oo.
Bangs. Bangs. Buhok.
Good po.
Oo.
Bangs. Buhok. Batok.
Hindi.
Sa mukha. Pass.
Ay, next word.
Pass.
Pangalan.
Oo.
Artista.
Hindi.
Singer.
Oo.
International.
Oo.
Babae.
Oo.
Celine Dion.
Hindi.
Whitney Houston. Mariah Carey. Ariana Grande.
Hindi.
Jennifer Lopez.
Oy.
Hindi.
Pass.
Ay, next word.
Pass.
Sayang.
Ayan.
Tao. Parte ng tao.
Oo.
Taas.
Oo.
Muka.
Oo.
Sa muka.
Oo.
Sa labas ng muka.
Oo.
Mata, kilay, pilik mata, ngipin, gilagid.
Hindi.
Pisngi.
Oo.
Pisngi.
Oo.
Pisngi.
Oo.
Tigyawat. Tigyawat sa pisngi.
Hindi.
Di ba sa ilong yun?
Ilong. Bibig.
Hindi.
Balbas.
Hindi.
Panga. Baba.
Hindi.
Tenga. Sa mukha. Sa mukha.
Oo.
Sa mukha.
Oo.
Eye bag.
Hindi.
Mata.
Pilik mata.
Hindi.
Kilay.
Hindi.
Talukap ng mata.
Hindi.
Pass.
Pass. Next word.
Pangalan.
Sa pisngi na eh.
Hindi.
Parte, taas, baba.
Oo. Oo.
Gitna.
Hindi. Oo.
Gitna.
Oo.
Balikat.
Hindi.
Braso.
Hindi. Hindi.
Dibdib. Tiyan.
Pwede.
Tagiliran. Puson. Kamay.
Pwede. Hindi.
Puson.
Pwede.
Puson.
Pwede.
Tiyan. Sa loob.
Pwede. Oo.
Large intestine. Small intestine.
Oo.
Small intestine.
Oo.
Tagalog.
Oo.
Bituka.
Ayun.
1 point. Last word.
Parte, pangalan?
Hindi.
Parte ng tao.
Oo.
Taas.
Oo.
Baba. Gitna, gitna.
Hindi.
Taas.
Oo.
Taas.
Oo.
Sa mukha.
Hindi.
Sa ulo.
Oo.
Sa ulo. Anit. Buhok.
Alright.
Buhok.
2 points.
2 points.
Oh,
Sayang yung dimples, oh.
Anit.
Barangay Concepcion, 2 points. Isunod natin ang Barangay Palanan. Miles.
Bossing, sino pong pambato?
Pinapakilala ko po si Christina at si Rowena, ang Zumba Ladies ng Barangay Palanan, Makati City!
Alright, good luck.
Good luck po, Ate Rowena.
Cristo.
All right, let's go.
Isang category na lang natitira. Hayop.
Animal.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Air. Air.
Hindi.
Land.
Hindi.
Water.
Oo.
May tentacles.
Oo.
Crab.
Hindi.
Shell.
Hindi.
Tentacles. Pugita. Pusit.
Oo.
Pusit.
Oo. Oo. Oo.
Pugita. Pusit.
Oo. Oo.
Pugita. Pusit.
Crabs, crabs.
Hipon. Hipon. Pugita. Pusit.
Oo. Oo.
Pugita. Pusit.
Oo.
Crabs, tama na.
Ay, wala.
Pugita. Pusit.
Pinapas na yan.
Jellyfish.
Ayan, yan, yan.
Hindi.
Pugita. Pusit.
Ay, pass na lang.
Hipon. Crab.
Hindi.
Ay, pass na lang.
Pugita. Pusit. Pusit. Pugita.
Oo.
Pass.
<laughs>
Next word po. Next word. Let's go. Air.
Oo.
Ibon.
Oo.
Galit.
Dalawa pa.
Oo.
Maya.
Hindi.
Uwak. Eagle. English.
Oo. Oo.
Agila.
Hindi.
Eagle.
Oo.
Philippine Eagle.
Oo.
Taray.
Air. Air.
Hindi.
Land.
Hindi.
Water.
Oo.
Malaki.
Pwede.
Maliit.
Oo, pwede.
Isda.
Oo.
Uri ng isda.
Oo.
Kinakain.
Oo.
Tilapia.
Hindi.
Bangos?
Oo.
Ay,
Uy, 2 points. Land.
Aray.
Land. Air.
Oo.
Ibon?
Hindi.
Insekto?
Oo.
Salangubang?
Hindi.
Langaw?
Hindi.
Paro-paro?
Hindi.
Quiet, please.
Paro-paro, langaw.
Oo, pwede.
Langaw, bangaw.
Pwede, pwede.
Bangaw, lamok.
Oo.
Uy, 3 points!
Naka 3 words sila. So, ang Barangay Palanan ang papasok sa jackpot round.
Pero yung Barangay Concepcion tatanggap ng 10,000 pesos. Okay, game.
Ano, magpapalit ba?
Papalit daw po ba?
Hindi na po, hindi na po. Hindi na po.
Hindi na daw po, bossing.
Okay.
Okay. Pwesto ulit.
Sila na lang po.
Balik sa pwesto.
Jackpot na.
Okay.
Oh, tanda mo, tentacles.
Pusit uli, ah.
Crabs.
Crabs.
Mani.
Galing eh. <laughs> Good luck. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Malaki?
Hindi.
Maliit?
Oo.
Inuulam?
Hindi.
Maliit, hindi inuulam?
Hindi.
Yan na naman yung tentacles. Yan na.
May shell?
Hindi.
Hindi inuulam?
Hindi.
Pwede mo i-try.
Dugong?
Hindi.
Hindi inuulam?
Hindi.
Isda siya. Jellyfish. Starfish.
Hindi.
Tagalog?
Hindi.
English?
Oo.
Hindi inuulam. Maliit.
Oo.
Tentacles.
Pass.
Ay, pass. Next word.
Next word po. Let's go. Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Sa loob ng bahay?
Oo.
Sa kusina?
Oo.
Ginagamit pang luto?
Oo.
Malaki?
Hindi.
Kaldero?
Hindi.
Kaserora?
Hindi, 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 hindi.
Electronics?
Hindi, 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 hindi.
Ginagamit pang luto?
Oo.
Sandok?
Hindi.
May tentacles.
Kalan?
Pusit yan.
Hindi. Hindi.
Ginagamit pang luto? Kawali, kaserola, kalan, sandok, siyanse?
Bagay?
Hindi, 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 hindi.
Ginagamit pang luto, kaserola, kawali.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi siya pang luto.
Pero may tentacles.
Hindi siya bagay.
Hindi.
Pass!
Pass. Next word.
Pass.
Nagigigil na. Let's go.
Ayan na, relax na po.
Tao.
Oo.
Pangalan ng tao.
Hindi.
Parte ng katawan ng tao.
Hindi.
Sakit.
Hindi.
Propesyon.
Hindi.
Pangalan ng tao.
Hindi.
Parte ng katawan ng tao.
Hindi.
Tao siya.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bagay.
Quiet, please.
Sa loob ng bahay.
Hindi, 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 hindi.
Tao.
Oo.
Tao.
Oo.
Parte.
Hindi.
Pangalan.
Hindi.
May
Sakit.
Hindi.
tentacles.
Propesyon.
Hindi.
May tentacles yan.
Parte, pangalan.
May magkakasulian ng kandila.
Oo.
Sakit.
Hindi.
Pass.
Pass. Pass na lang, oo.
Mainit na ulo. Mainit na ulo.
Ayan na.
Tao, pangalan ng tao.
Hindi.
Parte.
Oo.
Ulo.
Pwede. Oo, pwede.
Ulo. Sa taas.
Hindi.
Buhok, kilay, anit, mata, ilong, bibig, tainga, leeg, batok, balikat.
Hindi, hindi, Hindi.
Balikat. Gitna.
Hindi.
Sa taas.
Hindi. Oo, oo.
Sa taas.
Oo.
Ulo, buhok, anit, puyo, kilay.
30
Yan. Galamay.
Pilik mata.
Galamay.
Hindi.
Tainga, bibig, ilong.
Hindi. Hindi.
Muka.
Hindi.
Pisngi.
Hindi.
Baba.
Hindi.
Sayang oras.
Leeg.
Oo, oo.
Sa leeg.
Oo.
Sa loob.
Oo.
Sa loob.
Oo.
Lalamunan.
Ay!
1 point.
Tao. Tao.
Ayan na.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Galit.
Bagay.
Oo.
Bagay. Sa loob ng bahay. Sa labas.
Hindi.
Bagay. Sa loob.
Oo. Hindi.
Sa loob.
Pwede hindi.
Tapos na po.
Tapos na po. Okay na po.
Tapos na. Awat na. Awat na. Awat na. Awat na. Nakaisa naman sila. So, panalo kayo ng 20,000 pesos. Congratulations.
Maraming salamat sa mga nakasama natin barangay. Barangay Concepcion, Malabon City, Barangay Palanan, Makati City, Barangay Manggahan, Pasig City.